Kababayan, yung luto ni Mami dito, oh, tingnan mo.
Ayan.
Parang inaaway si Mami sa usok.
Oo, yan. Oo, oh, yan, yan.
Ah, ano, kahit ako, oh, yung usok niya, masakit.
Oo. Oh, masakit yung mata mo.
Mm, yung, ganito ang buhay ng bundok.
Yun, yun, oh. Yan, tinggaw.
No. Di maubusan kayo, lalaki ng mga kahoy, oh.
Oo, yun.
Oh, grabe.
Oo.
Ta, ah, parang na ako ang ano.
Oh, yan. Ah, ikaw nang umiyak dyan, sir.
Ta.
<laughs> Ah, umalis ka na lang dyan, sir.
Woo! Ah, parang inaaway ako sa usok, guys.
Ah, delikado ka na. Baka, oo, mapayusan yung mata mo dyan eh. Mamaya, hindi ka na makakita.
Da. Talaga, guys, grabe. Oh, oh. Nangaaway yung apoy ni Mami.
Apo eh.
Ah, parang galit. <laughs> Ayan, guys. <laughs> Ayan, guys, sila lang bahay nila dito. Oh. Mga pananim nila dito, puro mga saging. Tapos, gabi. Ano pa yung mga produkto dito? Yung mga sinasaka karamihan.
Sabi,
Hmm, saging.
Saging. Tapos, mais. May mais.
Hmm, why?
Uway.
Hmm.
Mm. Karamihan ng binibinta sa bayan. Ano yung madali nyo maibinta sa bayan?
sabi.
Saging.
Oo, sir.
Ah, saging talaga, no? Ah, dami puno saging dito, guys.
Ah,
Ah, okay.
malagamayo kayo, ano no?
Ano, lawak dito, guys. Maganda. Lalaki pa ng mga punong kahoy, oh.
At at ako na.
Di sa pa paligid. Mga, may kalabaw pa sila dito, oh.
Meron.
Mm-mm. Maganda to pag sinasaka ito. Dapat may mga gamit kay pangsaka yung palayan na to, oh. Araro.
Hmm.
Yeah, palay. Ayan. Ito may tao dun sa taas. Ano, saan papunta yon? May daan dyan papunta pababa?
Yun, sir.
Ah.
Ano, nagkikip paano pa ba ito bagatay?
Ito guys, ganito. Buhay. Bundok. Grabe. Oo nga, ah, apoy oh. Hindi man yung apoy guys. Nangangaway. Tutulo talaga yung luha mo dyan.
Baka mabunag ina sa kwa.
Ada, ada yung daan papunta baba, mami?
Mm.
Ah. Ayan. Si Bangir. Dami pala ang kalabaw dito. Tatlo.